Mga kaibigan, welcome back. Eto, maganda po ang video natin. Marami kayong mapupulot dito. B-League All-Star, nakatikim kay Kai Sotto, napakaangas na Japanese. At may history pa na naitala dito sa All-Star. Ano kaya yon? At babalitaan ko din po kayo dito nga sa coach ng Gilas Pilipinas. Simulan na natin mga kaibigan. B-League All-Star introduction pa lang kaibigan, talagang mainit na, maangas na ang Japanese na si Koya Kawamata. Kaibigan, ito po ata ay teammate po ni Kiefer Ravena dito sa B-League. So ito, nakascore lang to mga kaibigan, nag-angas na naman. Kaya naman mukhang nakikita ni Kai ang mga ginagawa nito. At mag- nakakatuwa rin ating kababayan, hindi rin talaga nagpahuli sa paangasan. So makikita natin dito nakadang si Kai. Understandable naman na medyo maluwag yung depensa rito pero nakakatuwa. Kita naman natin ang ginawa ni Kai, tinitigan pa. Sabi ng Hapon, what? Kahit hindi ko naiintindihan yung reaction niya. So ito mga kaibigan, bumawi naman sa kanya. Talagang tumawa na rin. Talagang friendly competition lang ngayon mga ganyan. Katuwa lang para sa mga fans. So ito makikita natin, nagugustuhan ko yung ginawa rito ni Kai ha, na parang ginagawa niya mga bagay na dati naman niyang ginagawa. Nagdi-dribble ng bola. Kaya niya naman talaga yan eh. Nga lang talaga nasa coaching talaga kung papayagan siya na gawin yan sa game. So dito medyo maluwag sa All-Star. Talaga nga namang nagagawa niya yung pwede niyang gawin. So ito nakita natin ang power dunk kay, kay thirty Ravena. So ito tignan natin yung gagawin dito. Ito pala yung ano, tallest ever mga kaibigan na makikita natin sa history ng basketball. Pinakamatangkad na lineup. Tignan nyo naman. Slaughter, Kai Sotto, Liu. Tatlong seven-footer at hindi lang basta seven-footer ha. seven five, seven three at seven foot. seven one ata si Slaughter. Tapos ang point guard nila si CARL Tamayo. Pero nagpo-point guard yan si Kai mga kaibigan, kita nyo naman. Yung isa pang big man, six nine yon. Ito ang score, one twenty-seven one fifteen. Panalo po ang Gilas Pilipinas. Yan ang tinawag ko dahil puro Gilas Pilipinas yan. Ibang balita naman tayo mga kaibigan. Ayon po sa report ng A B S C B N News, thank you so much, nagpahayag na si Kai Sotto ng interes sa paglalaro sa Gilas Pilipinas. Take note, may laban po tayo next month dito nga sa Asia Cup Qualifiers. At ayon po mismo kay Kai, gusto niyo maglaro sa Gilas at never siyang tumanggi sa ating national team. Dagdag pa niya, as long as healthy ako, wala akong injury, wala akong games ng time na yon. Edi of course, kung kukuhain nila ako, always willing ako maglaro para sa bansa natin. Lalo't ngayon na we're doing well with Coach Tim. Excited ako maglaro with Coach Tim kung kailan man. At tiningnan ko nga mga kaibigan ang schedules ni Kai dito nga sa B-League. Wala silang game sa time ng FIBA Asia Cup dahil nga mga kaibigan siguro FIBA break yan malamang. At pwede rin ang sinabi ni Kai na ito ay senyales na si Coach Tim Cone pa rin ang hahawak sa Gilas Pilipinas kasi basically mas may alam siya sa atin, pero S B P pa din ang masusunod about dito at wala pang official sa ngayon kung sino ang head coach kahit iisang buwan na ang laban ng Gilas. And take note, may report ang spin dot P H kahapon, maraming salamat po about nga dito sa Australian Boomers head coach na si Brian Goorjian na interesado po ito na i-coach ang Gilas Pilipinas dahil napamahal na din ang Pilipinas sa kanya. Kaya naman mga kaibigan, nandito na naman siya sa atin sa Pilipinas ngayon bilang consultant naman po ng team natin na Strong Group. Pero sinabi niya mga kaibigan na open daw siya dito sa Gilas pati na dito sa P B A, pero after pa daw ng kontrata niya sa Australian Boomers, which is after pa po ng Paris Olympics na gaganapin sa July twenty-six hanggang August eleven. So matagal pa, eh, marami pa tayong laban na dadaan agad. Kagaya nung next month at the same time mga kaibigan doon sa Paris Olympics qualifiers. So ikaw kaibigan, kung ikaw ang tatanungin, sinong pipiliin mo for long-term coach ng Gilas Pilipinas? Si Tim Cone ba dahil tested na? Si Brian Goorjian ba? Si Tab Baldwin or Coach Reyes na always available for Gilas ayon mismo sa kanya? I-comment mo sa baba kaibigan.
At batiin ko lamang po sina Y C Clapis, June Pilipina, Well Played, Ronman, Kukwa Martins Lutuan, Steve Sky ng Iloilo, Roll G ng Libya, Ariel Abalos at yung kumpare niyang si Paul Castro at Jamali Vlogs ng Negros Oriental. Thank you for watching guys! Bye-bye!